Biglang gumuho ang ikalawang palapag ng isang simbahan sa San Jose del Monte, Bulacan. Nangyari yan sa gitna ng misa ngayong Ash Wednesday. Patay ang isang lola habang mahigit limampu ang sugatan. At live mula sa San Jose del Monte, Bulacan, nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles. Gio.
Cheryl, sa kalagitnaan ng banal na misa nang biglang bumigay ang bahagi ng simbahan na ito na nataon pa sa dagsa ng mga mananampalataya para sa Ash Wednesday. Napag-alamang inaanay na palang bahagi ng simbahan na bumigay. Nabalot tuloy ng takot ang pagsisimba ng mga residente. Puro sigawan at iyakan ang maririnig sa mga nabagsakan ng gumuhong palapag ng Saint Peter Apostle Parish Church sa San Jose del Monte, Bulacan. Nangyari yan bandang alas siyete ng umaga kanina sa gitna ng misa ngayong Ash Wednesday. Ang ilan, buong lakas na bumabangon para makaalis sa guho. Habang ang mga di tinamaan, nagbayanihan sa pagtulong sa mga biktima. Hinukay pa ng ilan ang mga natabunan ng debris. Sa videong ito naman, makikita ang isang babaeng nakaalis sa guho. Inaalalayan siya ng isa pang babae. Maya-maya, isa pang biktima ang inaalalayan din ng mga tao. Dalawang matandang babae rin ang magkayakap habang parehong emosyonal. Ganyan din ang eksena sa labas ng Saint Peter Apostle Parish Church.
Lubog na yung kahoy. Namin. Kadaganan.
Ang ilang biktima sa hagdanan sa labas ng simbahan muna umupo. Maya-maya, dumating din ang mga ambulansya. Agad isinakay sa stretcher ang mga sugatan. Umabot sa limampu't tatlo ang isinugod sa ospital. Kabilang sa mga naospital ang walumpung taong gulang na babaeng si Luneta Morales. Miyembro siya ng choir ng simbahan. Sa kasamaang palad, pumanaw siya. Ikinagulat ng anak ng biktima ang nangyari.
Siyempre masakit po. Masakit po yung naramdaman namin na gano'n, na biglaan, na siya ay kinuha ang lakas-lakas niya. Kaya lang, siyempre, hindi rin namin naman masisisi. Aksidente yun eh.
Tandang-tanda naman ni Eva San Diego kung paano sila nahulog mula sa ikalawang palapag ng simbahan. Swerte na siya kung tutuusin na nagkagalos at pasalang.
Nasa taas po kasi ako, nasa second floor, habang nagpapakross ng abo, Mga siguro mga five minutes saka siya gumuho. May katabi ako na may sugat dito sa may mata, may mga gasgas.
May isa namang nabalian ng buto at isa pang senior citizen ang minomonitor sa ospital. Nakausap din ng News five si Father Divino Kayanan na siyang nagmimisa nang mangyari ang aksidente. Hindi niya raw malaman ang gagawin ng mga oras na iyon.
Sumigaw yung mga tao. Nung paglinga ko po dito, yun, nakita kong nag-collapse po yung structure. Immediately after po nun, syempre kinabahan ako.
Napasok ng News five ang loob ng simbahan at na-check namin ito bagamat naligpit na ang guho. Ito ang bahagi ng simbahan na gumuho habang nakapilang mga nagsisimba para magpalagay ng abo sa noo ngayong Ash Wednesday. Higit sa isang palapag ang pinagbagsakan ng mga biktima. May kalumaan na raw talaga itong simbahan kaya hindi na nakayanan ng bigat sa dami ng mga dumalo sa misa. Ayon sa City Disaster Risk Reduction Management Office, nasa isandaang tao ang nasa ikalawang palapag habang nasa dalawampu ang nabagsakan sa pagguho. Kanina nag-inspeksyon sa loob ng simbahan ang mga tauhan ng L G U. Nakita nilang inaanay na nga ang mga kahoy.
Nakita kasi puro anay eh. So ito kasing portion na to, kung makita nyo to, binaklas na kasi namin kaagad kanina eh, tinignan na namin eh. So nakita namin maraming anay. thirty years old na yung portion na yon eh. So hindi natin naalalayan o naalagaan ng simbahan.
Balak na raw ng L G U na baklasin ang buong bahagi ng simbahan na gawa sa kahoy. Cheryl, pansamantalang isasara ang simbahan kaya bawal muna ang pagdaraos ng misa habang patuloy na iniimbestigahan ang nangyari. Isa sa ilalim rin sa pagsusuri ang buong estruktura kabilang ang ibang lumang simbahan sa lungsod bilang paghahanda na nga rin sa nalalapit na mahal na araw. Samantala, inako naman ng L G U ang gastos sa pagpapagamot ng mga biktima at bibigyan sila ng cash assistance. Cheryl, balik sa iyo.
Maraming salamat, Gio Robles. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.